You, all of us, are handpicked by God. Ang Diyos mismo ang pumili sa'yo. Ang sabi, you are a chosen generation. So lahat po ng nandito ngayon, even for those who are watching online, pinili ka ng Diyos. Mahalaga ka sa Diyos. Na ano man yung kinalalagyan mo, ano man yung pinagdadaanan mo, no? Ang katotohanan, mahalaga ka sa Diyos at pinili ka ng Diyos. Pinadala ng Panginoon si Jeremiah para ipaalala dun sa mga taga-Israel na, hey, tumalikod kayo sa akin. Pero naalala nyo ba, nung una kayong sumunod sa akin, nung una ko kayong tinawag? It's very important that we remember. Sabi nga ni David, restore unto me the joy of my salvation. Diba? Because we need that experience. And we can experience that every day. No, yun na-experience mo when you first surrendered your life to the Lord, you can experience that every day. All that you need to do is to just call on the Lord.